Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin ang mga dahilan kung bakit tumatagal ang pag-release ng mga security license natin kapag tayo ay kukuha o magre-renew. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang videong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At uh, ayun, syempre bago tayo mag-umpisa, syempre muli nagpapasalamat muna ako sa inyong lahat mga ka five nine sa walang sawang uh, pagsuporta at pagsubaybay niyo sa mga video ginagawa ko at mga nilalabas ko na mga video. At ayun, malaking shoutout sa ating lahat mga ka five nine. At ito, uh, mga ka five nine, isa-shoutout ko lang yung mga ka five nine natin na syempre nagre-request na i-shoutout natin.
Wow.
Ayun, uh, malaking shoutout sa iyo, five nine Bien uh, Peregrino. Ayun, uh, five nine Ben Peregrino, malaking shoutout sa iyo, five nine. Uh, shoutout din kay five nine uh, Bernardo Along. Ayun, malaking shoutout sa iyo, sir. Uh, shoutout ko rin si five nine natin, five nine uh, Masakaw uh, Bolayoka. Ayun, malaking shoutout sa iyo, sir. At uh, syempre, shoutout ko rin si five nine natin. Ayun, uh, security security guard vlog. Ayun, malaking shoutout sa iyo, five nine. At uh, shoutout ko rin si five nine na ayun, na walang sawang sumusuporta at nag-aantay sa mga bagong video na nilalabas ko. Ayun, malaking shoutout sa iyo, five nine na uh, Sammy uh, Gorpido. Ayun, malaking shoutout sa, sa atin lahat, ano? At ayun, uh, pag-uusapan nga natin mga ka five nine kung ano ba yung mga dahilan kung bakit natatagalan yung mga pag-release, yung mga nagre-renew ngayon at yung mga kumukuha. Ano ba yung mga dahilan nila? O ano ba ang mga dahilan? Ito pag-uusapan natin, tara. At ito nga mga ka five nine, uh, ang mga dahilan kung bakit uh, natatagalan yung pag-release ng uh, kumbaga yung mga security license natin kapag tayo ay nag-a-apply, di ba? Ng uh, security license natin kapag tayo ay nagpa-process. Siyempre, unang-una dyan, yung uh, sa neuro. Dahil uh, naghigpit sila sa neuro. Kung mapapansin niyo mga ka five nine, no, ang dami nating ibang mga ka five nine na, na kumbaga nabaviral, di ba? Kaya Yung iba may namamaril, may nanununtok, di ba? Kumbaga parang ano na, yung minsan na kumbaga hindi na natin, yung ibang five nine natin, parang hindi na nila nakokontrol yung sarili nila. Siyempre tayo may, may hawak kasi tayong baril, di ba? Kaya dapat eh, kontrolado natin yung sarili natin. Kaya ayun, uh, dahil sa mga ibang ka five nine natin na nakakagawa ng mga hindi maganda o hindi tama, uh, naghigpit sila sa neuro. Uh, talagang ngayon sinasala nila. Tapos isa pa yon, yung nagpalit ng ano, parang nagpalit ng tao eh, yung pumipirma ng neuro. Ayun, parang uh, nagpalit. Kaya lalong tumagal, syempre, uh, natambak ng natambak. Tapos nung meron ng bagong uh, pipirma, syempre maraming na pending, di ba? Yung iba naman, syempre umuulit, pinapaulit dahil talagang inaano talaga ngayon, sinasala. Sinasala talaga yung uh, neuro ngayon dahil sa mga viral na ibang ka five nine natin na kung ano-ano yung mga nagiging one six nila sa two zero nila. Kaya ayon, isa yan sa mga dahilan kung uh, bakit natatagalan yung sa pag-verify uh, o yung pag-ano talaga, yung kumbaga talagang pagsala doon sa neuro. Talagang hindi kagaya siguro dati, kaya mabilis, uh, konting ano lang, okay na. Ngayon kasi sinasala talaga yan. Salang-sala talaga uh, kasi naghigpit nga sa neuro ngayon. Diba? Kasi pag uh, okay naman na yung neuro mo, mabilis na, o tuloy-tuloy na yan. Kasi siyempre, isa sa mga importante na requirements natin, isang neuro. Kasi nga, umahawak tayo ng baril. Diba? Kaya yung, ang ano kasi dyan sa neuro, yung utak natin, di ba? Kung uh, nakokontrol ba natin o kaya ba natin dalhin yung sarili natin. At ayun, uh, yun yung isa sa mga dahilan kaya natatagalan yung pag ano natin, pagka-release o pag-process ng ano, 'di ba yung iba nga na nagtatanong na bakit ang tagal naman daw, ganun. Ayun talaga, uh, naghigpit sila sa neuro, yun ang pinaka ano talaga niyan. Uh, dahilan kung bakit uh, sobrang tagal lumabas talaga ng mga security license natin ngayon kapag tayo ay nagpa-process. Tapos yung ano, uh, pangalawa, syempre sa dahil sa tagal ng pag-release ng neuro, uh, halos nagkakasabay-sabay naman ngayon. Pagka magpapa-captured na, syempre, ayun na, dumadagsa na yung tao dun sa Crame ngayon, yung mga five nine natin na magre-renew. O, dahil syempre, computer, um, nada-down, nada-down yung system. Kumbaga, naghahang, minsan na talagang yung system nagda-down, Pagka nag-down yung system, syempre hindi na ma, hindi makakapag-process, di ba? Ang gagawin nyo, pababalikin na naman kayo kinabukasan, di ba? Kasi may mga five nine tayo na nag-renew nitong, ito lang, mga ano lang, ngayong week lang na, na nag-renew sila. Na ayun, na sabi nga nila dahil uh, sa sobrang sabay-sabay at uh, dami ng mga nagpapakaptured, nagda-down yung system ng SOSIA. Hindi kinakaya yung dami, yung volume ng mga aplikante sa pagpapakaptured. Kaya ang isa pa sa nagiging dahilan, ayun, uh, sa sobrang dami, uh, nagda-down yung system nila. Pag nag-down yung system, hinto yung operation niyan. Di ba? O, ang gagawin, pababalikin kayo kinabukasan. Kaya yun, yun yung pangalawa sa mga dahilan kung bakit uh, natatagalan yung pag-release dun sa mga security license natin. At ayun nga mga ka-five nine, no, na sa sobrang dami ng uh, nagpupunta na nag-a-apply ng pagkuha ng security license, ayun nga, dahil sa sobrang dami, nagda-down yung system ng P N P SOSIA. Kaya uh, starting April eight, naglabas sila ng uh, advisory na lahat ng mga aplikante na magre-renew o kukuha ng security license uh, is ano na ulit, uh, online appointment na. Yun, yun ang ginawa nila. Halimbawa, uh, hindi ka na ma- hindi ka, kumbaga, hindi ka mai-entertain kung pupunta ka lang kung wala kang appointment. 'Di ba? Kagaya dati ng pandemic, ganon, 'di ba? Pagka may appointment ka, saka ka lang pupunta. Pero kung wala ka pang wala pang date yung appointment mo, eh hindi ka muna pupunta. Kaya yun, kumbaga binalik nila yung ganon para maiwasan yung pag-down ng system at saka maging smooth na rin yung pagka, pagka yung magpa-process tayo. Di ba? Kasi kung halimbawa, lahat lang ng nandun yung may appointment, mas mabilis. Di ba? Kaya lang, uh, medyo matatagalan kasi nga yung iba, eh, per ano yun eh, hindi naman din pwedeng sabay-sabay, sabay-sabay lahat. Siyempre, kumbaga may bilang, may limit. Hindi ko lang sure kung ilan yung uh, sa isang araw, kung ilan yung limit nila kasi kakalabas lang ng advisory at wala naman din nakalagay doon kung ilan yung i-accommodate nila. Pero kumbaga, dun sa online na uh, appointment, mas magiging madali, mas magiging smooth yung kalalabasan ng pag, ano, uh, pagre-renew natin ng lisensya. Ayun, dun sa mga ka-five nine natin na nag-renew na hanggang ngayon wala pa, is siyempre kailangan nyo talaga ng mahabang pasensya. Siyempre, Kumbaga, ah, nag-antay na rin naman tayo eh. Meron nga ako mga, may mga ka five nine din ako na two months na, wala pa, one and a half. O na mga, may mga five nine na na napo-force leave. Siyempre, dahil nga, naantala yung pag-renew nila dahil hindi pa lumalabas yung neuro eh. Kaya hindi sila makapag-proceed uh, doon sa Crame para magpa-captured. Kaya ayun mga ka five nine, no? Ah, sana, ah, kumbaga, konting ah, pasensya lang. Ayun, dahil ang dahilan nga, dahil naghigpit sa neuro, ayun, sobrang higpit talaga sa neuro. Ah, yun ang isa sa mga pinaka-main na dahilan kung bakit natatagalan. Tapos, yun nga, yung pangalawa, na nagda-down yung system nila dahil sa sobrang dami ng ah, magkakasabay na nag-a-apply. Nagda-down yung system, humihinto yung operasyon, pinababalik kinabukasan. At ayun, yung pangatlo ngayon, sana maging smooth na dahil ibabalik na yung ah, online na appointment. Yun. Pupunta ka lang doon kung kailan yung date ng appointment mo. At sigurado, pag may appointment ka, makakapagpa-captured ka na. Ayun. Ah, ayun mga ka five nine, ha, ah, sana na kahit papano eh naunawaan nyo kung bakit ah, medyo natatagalan yung pag-process ng ah, lisensya natin o kung matagal, kung bakit ah, matagal siya lumabas. Ayun. At ayun mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Ah, syempre, ang lagi nating paalala sa ating lahat, always ten three five sa mga two zero para seventy-four tayo, one six. Okay mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.